Ano ba yung nilalagay ginagawa nyo yan?
Eh, nagagawa ng pangsapin ng paa ng upo, ano, this patos, ganon.
Ah, parang sapatos. Sapatos ng paa.
Sapatos ng paa.
Ah, paano ba ilalagay niya? Paano ba yan?
Ang lagay nito, pag ganon, ang lagay niyan.
Ayun.
Oh.
Lagyan ng ano?
Oh, paupo.
Lalagyan ng pandikit.
Lalagyan ng pandikit yan para hindi matatanggal.
Okay. Oh.
Ano?
Kadaming bench ah.
Wala sana yata ito.
Ano bang kahoy itong ginawa niyo ito? Anong kahoy ito? Parang napakaganda yata.
Ano ho yan?
Hindi ba nara o mahogani?
Mulawin. Mulawin nga ba?
Mulawin.
Akli yata eh.
Akle, akle, akle.
Akli. Oo.
Akle.
Akling gubat.
Akleng gubat.
Oo. Ano ini-apply nyo dito? Ano nilagay nyo?
Sanding sealer ho.
Tsaka?
Ang pampinis ay clear gloss lacquer.
Clear gloss lacquer.
Clear reviews lacquer.
Nangongontrata ho ba kayo ng ganyan ha?
Nangungontrata din.
Nangongontrata.
Nangungontrata din.
Magkano ho mabebenta nyo ganito kalaki na bench? Ganda eh oh.
Ay, medyo may kamahalan ho yan. Gawa ng di klase yung kahoy eh.
Mahalan ano. Oo, akle, akling gubat.
Akling gubat eh.
Ito akling gubat. Ito ano ito sandalan na yun, parang iba.
Yun daw ho ay kwan, itong puno ng alagaw.
Alagaw. Akala ko yung alagaw nilalagay sa ano, tulingan.
Lagay sa tulingan.
Ah.
Malaking bagay din pala, gagawin upuan.
Pwede pala rin upuan ano.
Matigas, matigas na kahoy.
Ang tulingan.
Taga sa alagaw.
Isa lang ba ito nito tayo?
Mga bench oh.
Isa-isa. Isa.
Oh.
Yan, apat na yan eh.
Nalagyan na ng paa.
Ano na ba yan? Ito po, ito po.
Ito, dalawa pa to.
Dalawa pa ito.